Miho? Miho,
Ay, Diyos ko! Ate Grace, ayan na.
ikaw ay blessing. To have met you, to have you in my life, it's a blessing.
Uy, Ate Grace, sa ulo mo.
Sorry guys, my Tagalog isn't the best yet. Parang nga.
Yami Marilyn.
Just want to say, I really am blessed. You saved me, you know? If it wasn't for you, I don't know what I'd be waking up to every day.
What? May wine pala.
Well, what I <laughs> just want to say thank you.
Ay.
I mean, you being my wife is everything right now. And I'm just a lucky guy.
Diyos ko, wine.
So, thank you, Miho, for just being you.
Tingyawa.
Thank you din sa'yo, Tomi, dahil nag-iba yung anong tawag doon? Ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. Dahil itong, alam mo naman yung pinagdaanan kong buhay, hindi na aaminin ko sa inyo lahat. Alam niyo naman po lahat na pinagdaanan kong trabaho. Hindi naman ako, hindi naman sa hindi matino, yung parang hindi naman, you know, <laughs> yung, hindi ako perfect, hindi naman ako, pero hindi ko sasabihin na madumi akong babae.
Hindi perfect.
Pero, yung pinagdaanan ko talaga, grabe. <laughs> Pero alam ko naman na hindi naman mali yung pinagdaan ko dahil meron akong pinagdaanan ngayon, kaya ako andito ako ngayon sa katayuan ko. Yung parang naging iba, iba talaga ang buhay ko. Kaya, thank you din sa'yo, Tomi.
Magtigil kayo, magtigil.